Ayan guys, magmano-mano tayo ngayon pag-apply sa tax. Ganito yan, mag-type lang tayo dito sa Chrome ng Google AdSense. Tapos ito yung lalabas. Ito, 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 ito. Tapos ngayon, ayun, may nakita kayong blue. Itong blue na to, i-ano mo lang siya. Itong blue na to, i-click. Ayan. Ayan, di ba may nakita kayo? Pag click nyo sa blue, ito na yung start. Ayan, start form. Ayan na guys. Kasi sinampol ko to sa aking kaibigan. Ayan na siya guys. Tapos yun, i-follow nyo lang yan. Follow nyo lang next. Tuloy-tuloy na yan guys. Ayan, tuloy-tuloy na yan. Ayan, tapos yan. Ayan. Follow mo lang yan. Ayan, yun lang guys. Part 2 ko na lang yung pag-open ko.